So what's up mo mga kalabers natin, no? So magandang gabi ulit sa inyo lahat dyan, no? Sa mga solid supporters natin yung mga kalabers natin, no? So pa-shoutout muna tayo bago tayo magsimula sa ating video. So shoutout muna tayo mga kalabers natin dyan, no? Mga solid supporters, no? Nga ano, ito lang yung masasabi ko sa mga solid supporters natin. Maraming maraming salamat kahit minsan lang tayo makapag-upload kasi meron din tayong mga tungkulin sa buhay mga kalabers, no? Kasi alam niyo na, ano ho ako mga kalabers, no, may asawa at anak na po. So yun. At saka ito na po mga kalabers, mag-ano na tayo, no, pa-shoutout tayo para hindi na masyadong mahaba yung ano, kwento natin, no. So shoutout natin si ano, idol natin, no, si Lily Oy. Shoutout sa iyo ate. So yan, isa sa mga solid supporters natin dyan, sa Ate Lily Oy, at saka si ano, Antonio Makaso. So yun, shoutout po sa iyo idol, at saka si Chutomo Yokoyama. So shout out po idol, at saka si kay ano, Ana Marie Santos. Shout out po sa inyo mga idol, no? At saka kay ano, Jocelyn Martin. So yun mga clubbers, sa mga solid supporters natin, no, kahit ano, minsan lang ulit tayo makapag-video. So hindi pa rin kayo ano, nawawala sa nanonood sa ating video mga kalabers, no. So ngayong gabi nga pala mga kalabers, andito ho ako sa ano, pundok ng ano, pinsan ko mga kalabers, no. So dito kami nag ano, hanap buhay, nag ano kami dito ng gumagawa po kami dito ng ano, pandingding po, no, yung tinatawag naming amakan. So yun. So kagabi mga kalabers kasi dito sa ano, yan, no, yan yung kubo namin, no. So walang ano dito, walang kapitbahay, sobrang layo ng mga bahay dito. So yun, nag-iisa lang yung kubo dito at saka kami lang yung natutulog dito. So yun, kagabi mga kalabers, hindi natin inasahan, no. So may isang ano, tinatawag namin dito wakwak mga kalabers, no, na sobrang napakatapang. At saka yun, habang gumagawa kami ng ano, amakan mga kalabers, so yun, biglang ano, may narinig tayong boses mga kalabers, no. Kaya patalon yung asawa ko mga kalabers, papalapit sa atin, sa akin mga kalabers, no. So yun, try natin mag video dito sa ano, paligid dito sa kubo namin mga kalabers, no, kasi walang ano dito, na kami sa napakalayong bundok mga kalabers, no. So tara mga kalabers, samahan niyo po ako dito sa area nito. So pasensya na po kayo mga kalabers, no, wala tayong damit kasi napaka ano dito, napaka ang tawag dito, wala nga masyado hangin. So tara, samahan niyo po ako sa mag-explore tayo dito sa ano, paikot-ikot lang tayo dito sa kubo mga lovers, hindi tayo masyadong lalayo. So tara, samahan niyo po ako. So ayun mga kalabers, so yun yung ano, kubo na tinitirhan namin sa ngayon. Yung motor mga kalabers, oh. So pinasok talaga namin mga kalabers kasi kapag merong mga ano, hindi inasahang pangyayari, so yun, mas mabilis tayo makababa dun sa ano. So dito mga kalabers, no, dito kami nagbibilad ng mga ano, ginagawa namin ng mga amakan mga kalabers. So kagabi dito merong tinatawag namin dito na sa Kabisayaan na wakwak. So yun, sobrang tapang kagabi, kaya yun, napatalon yung asawa ko sa kanyang kinatatayuan, no. So ngayong oras mga kalabers, no, alas 10:30 na ng gabi mga kalabers, ng gabi. So yan, no. Nagtanim nga po pala kami ng mais dito mga kalabers at saka ano, mangosteen. Yung vlogging kit ko sira, no. Sorry po sa mga nanonood. Biglang maano yung video natin. Ayan, no. Nagtanim nga po pala kami ng mangosteen at saka mais. Yan, oh. Pasensya na po kayo. Medyo matagal-tagal na rin ho tayo hindi nakapag-upload ng video kasi hindi ito ako nakaano sa mga mission natin, no? Hindi na ako nakapunta-punta na sa mga ano kasi mayroon akong ano mga kalabers, babayaran kada ano isang semana mga kalabers. Mayroon akong binabayaran na kaya hindi ako makapag-explore mga kalabers. So yun mga kalabers, hindi ako nakapag-explore ng ano, sabay sila Dong at saka si Idol Arnel, no, si ano, Yuki. So ninong ko nga pala yun mga idol, no, mga kalabers natin dyan. So yun, naging ninong ko si Idol Yuki mga kalabers. Nagpakasal po kami ng asawa ko mga kalabers. So yun, mula nung nagpakasal kami mga kalabers, no, kasi yung hindi na ako nakapag-explore kasi yun mga kalabers, yung nagamit namin doon na pera mga kalabers, nag-loan po kami, no, sa ano, sa card. Kaya yun, hindi ako nakapag-explore. Kaya yung card na yun mga kalabers, no, babayaran yun kada ano, isang linggo mga kalabers, no. So 1 week mga kalabers, kada 1 week babayad kami. So yun, nag-loan po ako doon ng 30,000 mga kalabers para sa kasal namin ng asawa ko. So yun, kaya pasensya na kayo, hindi tayo nakapag ano, hindi na tayo nakapag-explore sabay sila yung mga idol natin, no. So yun, pasensya na ulit. So kasi meron din tayong mga tungkulin sa buhay mga kalabers, no, na ano, kailangan din natin unahin mga kalabers, mga responsibilidad sa buhay natin.
So yun, responsibilidad ko din yun na bilang ano, asawa mga kalabers na pakasalan yung ano, babaeng na pinakamamahal ko. So yun, kailangan lang natin magtiyaga sa buhay, maghanap buhay. So yun, nandito kami sa ano, yun know, tara, ikot tayo mga kalabers na para makita nyo yung ano dito. Kasi kagabi mga kalabers may ano, wakwak kasi mga kalabers na nag ano, na boses ng wakwak mga kalabers. So mas maganda siguro kung i-high natin yung flashlight natin, no? Para mas makita niyo mga kalabers. Yun ho yung mga ano dun, no? May mga ilaw dun sa lungsod, oh. Medyo malayo. So napakagandang tanawin dito mga kalabers kapag ano, dito ka sa bundok mga kalabers, matatanaw mo yung mga area mga kalabers na ano, gusto sana natin puntahan pero hindi tayo makapunta doon kasi wala tayong ano, panahon at saka wala rin tayong pang ano, punta na pera doon, wala tayong extra money. Dito kagabi na ano, yung wakwak mga kalabers, yung tinatawag namin na wakwak. Yan. Ikot tayo dito sa ano, parang walang nagpaano ngayon, paramdam na ano, wakwak mga kalabers. So kagabi mga kalabers, meron gabi. Kaya ako nag-try na mag-video ngayon. May mga mais mga kalabers, oh. Yan yung mais na tinatanim namin. Failure yan kasi walang abono, walang pambili yan mga kalabers. So, kita niyo mga kalabers, oh, may mga ano na damo kasi walang ano, kailangan pa mabili ng ano, medisina para sa ano, pang ano ng damo. Sa baba, oh. Diyan mga kalabers, puro yan mga kahoy, kawayan, papunta dun sa baba. So dito lang sa ano, Kita niyo yung ano, mga ilaw. So kasi sobrang layo namin dito. Sobrang taas na bundok ito. Kaya nakikita natin yung mga ano, mga ilaw dyan sa syudad. Lungsod, di ba yan? Anong tawag dyan? Mga kalabers. Sira talaga yung vlogging kit ko ay sa mga solid supporters ko ulit, no. Maraming salamat ho talaga sa walang sawang suporta ho ninyo mga kalabers. Pasensya na kung medyo madaldal ho tayo sa ano, no, video natin ngayon. Kasi na-miss ko lang talaga kayo mga kalabers, no, kasi so gustong gusto kong magpasalamat sa inyo na ano, kahit wala ako masyadong video na andyan pa rin kayo mga kalabers, sumusuporta sa akin mga kalabers. <clears throat> Sobrang saya ko po mga kalabers na andyan pa rin kayo, ano, nakasuporta pa rin kayo sa akin mga kalabers. So, ikot tayo dito sa kabila. Wala nang ano, wala nang paramdam ngayon, ano, wakwak. Kagabi meron. <clears throat> Wala mga kalabers. Ikot lang tayo dito sa ano, aming kubo. Ano namin, tinutulugan namin. Yan mga kalabers, oh. Kamuting kahoy yan mga kalabers. Saka dito mga kalabers, ano, yun yung ano, kubo namin. Tinutulugan yan yung ginagawa namin, no? Ano, ginagawang amakan. Yung motor, yung manok. Punta tayo dun sa taas. So nga pala mga kalabers, so dito nga kami gumagawa ng amakan sa pinsan ko. Kasi ano, tinutulugan namin dito kasi nawawala yung ano, mga manok niya mga kalabers, no.
Meron daw kung ano, mga nilalang na kumukuha. Pero hindi niya alam mga kalabers kung ano mga nilalang yun. Kaya dito kami natutulog para kung sakali makita namin. So yun. O hindi kaya tao lang ang kumukuha, ninakaw lang yun, o ano ba. Hindi tayo makapag ano kasi wala tayong nakita. So kailangan natin matulog dito. So hanggang dito lang siguro yung video natin mga kalabers, no. So tara na. At saka yun, maraming salamat ulit sa inyong lahat dyan mga kalabers. So hanggang dito lang yung video natin. God bless po sa inyo lahat. So bye bye po.